Kinansela na ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang kontrata nito sa garbage collection sa lungsod. Ito'y matapos sa reklamo ng mga residente at ilang maliliit na negosyante ang mga hindi nakukolektang gabundok na basura. Sanhi ng pagkakaroon ng maraming langaw. Mean Corvera sa balita.
Inirereklamo ng may-ari ng karinderya na si Ami ang halos gabundok na basura na nakatambak sa kanto ng Barangay two two six sa Tayuman, Maynila. Ang langaw raw kasi mula sa mga basura, umiikot-ikot sa kanilang mga paninda, kaya ang kanilang mga customer umaalis na lang at hindi na kumakain kaya apektado ang kanilang negosyo.
Yung medyo masiselan po, take out na lang po. Styro. Mas madami sana pag ano, pag dito kakain.
Masangsang na amoy naman ang reklamo ni Nancy sa santambak na basura na ilang araw na ring nakatambak sa harap ng kanilang tindahan sa Yuseco Street sa Santa Cruz, Maynila. Inireklamo niya raw ito sa barangay dahil sa posibleng epekto nito sa kanilang kalusugan.
Ah, mabaho, tsaka maalinsangan yung mga amoy. Sana, Mayor, Honey, kunin mo na itong basura na to kasi nung Sabado pa ito eh. Kasi nakakaapekto din ito sa aming mga customer. Siyempre, mabaho siya. Paano pagpasok dito sa amin? Malangaw. Ayan o, ang dami-dami ditong mga basura. Sana, tugunan mo naman itong aming hinaing sa'yo.
Nagkalat na basura rin ang bubungad sa maraming lugar sa Maynila, kabilang na sa kahabaan ng Rizal Avenue Extension sa Tondo, Maynila, palengke sa Blumentritt at mga basurang itinambak sa Center Island sa Jose Abad Santos Street. Ayon kay Manila Mayor Honey Lacuna, kinansela na ang kontrata ng garbage collector na Leonel Waste Management dahil sa mga reklamo sa hindi nakokolektang basura. Nitong Disyembre, tumaas anya ng four hundred percent ang dami ng basura sa Maynila at hindi umano ito kinaya ng dating kontraktor. Ito rin anya ang dahilan kaya nagsagawa sila ng bagong bidding para sa bagong service provider ng mga basura.
Hindi po, taon-taon naman ho talaga may nagbibidding para po sa ah, sa pangongolekta ng basura o kahit anuman hong kontrata ah, sa kahit anong lungsod. Taon-taon naman po yan. Ah, nasa kanila po yan kung i-renew po o hindi. Pero pong nung, ah, ah, kung di ako nagkakamali, buwan ng Setyembre, ay ah, sinabi naman po nila na ah, hindi na po nila ipagpapatuloy ang kanila pong ah, pangongolekta ng basura sa susunod na taon, which is twenty twenty-five.
Sa isang statement, itinanggi ng Leonel Waste Management na inabandona ang kanilang trabaho at hindi nagkolekta ng basura. Ayon sa kumpanya, hanggang nitong December thirty-one, tuloy ang kanilang pangongolekta ng basura kahit pa may pagkakautang umano ang Maynila na abot sa five hundred sixty-one million pesos. Pero pinabulaanan ito ng alkalde.
Pero wala ho silang binanggit na kadahilanan dahil na hindi kami nakakapagbayad. Hmm. Hindi naman ho yun ang sinabi nilang dahilan.
Sa ngayon, sinabi ni Lacuna na doble na ang ginagawang pagkolekta ng basura para agad itong maalis sa mga lansangan sa Maynila.
Ay, ngayon po tuloy-tuloy naman po ang ating pangongolekta ng basura. twenty-four seven nga po ang ginagawa natin. By tomorrow po, hopefully, fi-, uh, uh, nasa regular na pangongolekta na po kami.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.